Panalangin para magkaroon ng anak. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, lumalapit po kami sa inyong harapan ng may pusong punong-puno ng pananampalataya at pag-asa. Alam namin kayo ang may likha ng buhay at nagbibigay ng pagpapala sa bawat pamilya. Hinihiling po namin na ipagkaloob ninyo sa amin ang biyaya ng pagkakaroon ng anak, isang munting anghel na magbibigay ng kasiyahan at pagmamahal sa aming tahanan. Naway dinggin ninyo ang aming panalangin at ipadama sa amin ang iyong presensya habang kami ay naghihintay sa iyong itinakdang panahon. Ama naming mahabagin, nauunawaan po naming lahat ay nangyayari ayon sa inyong banal na kalooban. Kung mayroon mang pong dahilan ang aming paghihintay, bigyan niyo kami ng lakas ng loob at pagtsatsaga upang mapanatiling matibay sa aming pananampalataya at alisin niyo po ang anumang pangamba, lungkot at panghihinayang na aming nadarama. Punuan ninyo ang aming puso at pag-ibig at turuan ninyo kaming magtiwala na may magandang plano kayo para sa aming buhay. O Diyos na puno na habag at pagpapapala, ipinagkakatiwala po namin sa inyo ang aming pangarap na magkaroon ng anak. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang kalusugan at lakas ng katawan upang maging handa sa regalong ito kung kalooban po ninyo. Pagpalain po ninyo ang aming pagsasama at bigyan kami ng pagkakataong maging mabuting magulang. Sa inyo po namin iniaatang ang lahat at ang inyong pag-ibig kami nagtitiwala. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.